Mas tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China matapos ang sunod-sunod na mga ulat tungkol sa espiya at paggamit ng underwater drones sa ating bansa. Nakaalerto ngayon ang ating gobyerno, militar at pulisya dahil sa mga natuklasang kahina-hinalang aktibidad na maaaring naglalayong magmanman sa ating mga pasilidad pangdepensa. Kamakailan lamang, nahuli ng ating mga autoridad ang ilang underwater drones na hinihinalang ginagamit sa pang-espiya. Bukod dito, may anim na Chinese nationals na inaresto sa Pilipinas matapos mahuli sa aktong nagmamanman sa mga pasilidad ng Philippine Navy at Coast Guard. Ayon sa ulat ng Binar News, ang mga dayuhang ito ay posibleng bahagi ng isang mas malawak na operasyon ng paniniktik sa ating teritoryo. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa mga opisyal, ang mga nahuling Chinese nationals ay nagpanggap na turista mula sa Taiwan at nagkunwaring bumibili ng mga produktong dagat. Subalit, matapos ang masusing investigasyon, natuklasang sila ay nagsasagawa ng surveillance sa ilang estratehikong lugar sa Palawan, partikular sa Naval Detachment Oyster Bay sa Barangay Bahile. Ang lugar na ito ay isa sa pinakamahalagang depensa ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang pagkakahuli sa mga espiya ay hindi lamang nagdulot ng pag-aalala, kundi nagbigay rin ng matibay na ebidensya sa patuloy na panghihimasok ng China sa ating soberanya. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bukas siyang makipagkasundo sa China, ngunit may kondisyon siyang ibabalik ang mga misail ng Amerika kung titigil ang China sa kanilang agresibong kilos laban sa ating mga mangingisda at sundalo. Huwag nilang guluhin ang ating mga bangka. Huwag nilang gamitin ang water cannon laban sa ating mga kababayan, aniya sa isang panayam sa Cebu. Bukod sa mga naarestong dayuhan, may natagpuan ding mga larawan at mapa sa kanilang mga cellphone. Kabilang dito, ang larawan ng mga barko ng Philippine Navy at Coast Guard, terrain maps ng Subic Bay International Airport at maging ang mga base ng militar sa Subic. Ang Subic Bay ay dating malaking base militar ng Amerika na matatagpuan sa Luzon, malapit sa South China Sea. Ang mga larawang ito ay patunay na may seryosong banta sa seguridad ng ating bansa. Sa isang pagpupulong kasama ang National Bureau of Investigation, N B I, at Armed Forces of the Philippines, A F P, ipinakita sa media ang mga nahuling Chinese nationals pati na rin ang mga high-tech surveillance equipment na kanilang ginamit. Kabilang sa mga nakuhang ebidensya ang military-grade cameras na kayang magpadala ng real-time data sa malalayong lugar.
Isipin ninyo paano kung ginagamit nila ang teknolohiyang ito upang maitala ang kahinaan ng ating depensa. Hindi lamang espiya sa lupa ang problema. Ayon sa ulat ng G M A News, isang underwater drone ang namataan sa karagatan malapit sa Bohol. Ang drone na ito, na may kulay silver at pula, ay posibleng ginagamit upang mangalap ng mahahalagang impormasyon sa ating katubigan. Ilang linggo bago ito, may limang underwater drones na rin ang natagpuan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dahil dito, hinimok ng Philippine Navy ang publiko na agad ipagbigay alam sa mga autoridad ang anumang kahina-hinalang bagay na matatagpuan sa dagat. Ayon sa A F P, patuloy ang kanilang investigasyon upang matukoy kung may iba pang dayuhan o grupo na sangkot sa ganitong mga operasyon. Sinabi rin nila na kulang ang ating mga kagamitan para sa forensic analysis ng mga drone, kaya't nanawagan sila sa sinumang makakita ng ganitong mga kagamitan na agad itong iulat sa pinakamalapit na unit ng militar. Bukod dito, sa ilalim ng administrasyon ni Aquino, isinampa ng Pilipinas ang kaso laban sa China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands, upang labanan ang malawakang pag-aangkin ng Beijing sa South China Sea. Noong Hulyo dalawang libo labing anim, nagdesisyon ang pandaigdigang hukuman pabor sa Pilipinas at ibinasura ang tinatawag na Siyam Dash Line Claim ng China. Kalaunan, pinalitan ito ng sampung dash line na nagdulot ng matinding reaksyon mula sa mga eksperto at opisyal na patuloy na ipinaglalaban ang sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa kabila nito, nananatiling matibay ang ugnayang pandepensa ng Pilipinas at Amerika. Ayon sa ating Department of National Defense, D N D Secretary Gilberto Teodoro Junior, hindi magbabago ang relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos sa larangan ng depensa kahit na muling umupo si Donald J. Trump bilang Pangulo ng Amerika. Sa isang panayam sa Waitangi Day Reception ng New Zealand sa Makati, sinabi ni Teodoro na hindi siya nababahala sa ulat na muling susuriin ng Administrasyong Trump ang tulong panlabas ng U S, kabilang ang mga kasunduang pandepensa nito sa iba't ibang bansa. Ayon kay Teodoro, batay sa kanyang pakikipag-usap kay U S National Security Advisor Mike Waltz, nananatili ang pangako ng Amerika sa Pilipinas pagdating sa mga kasunduan at kooperasyong militar. Dagdag pa niya, pinag-uusapan pa nga ang pagpapalakas ng kasalukuyang bilateral at multilateral na aktibidad sa pagitan ng mga sandatahang lakas ng dalawang bansa.
Inanunsyo rin ni Teodoro na nakatakda siyang makipag-usap kay U S Defense Secretary Pete Hegseth sa mga darating na araw upang pag-usapan ang patuloy na pagpapatibay ng ugnayang pandepensa. Nang tanungin tungkol sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi niya aatrasin ang U S Medium Range Capability Typhoon Missile System maliban na lang kung ititigil ng China ang mga iligal nitong aktibidad sa West Philippine Sea, sinabi ni Teodoro na dapat itong sundin ng China kung nais nitong patunayan na isa itong mapayapang bansa. Ayon sa kanya, kung tunay na responsable, mapayapa at sumusunod sa batas ang China tulad ng kanilang ipinapahayag, dapat nilang iwanan ang mga teritoryong inaangkin nila sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, alisin ang kanilang mga armas nuklear at ballistic missile, at ihinto ang agresibong kilos sa rehiyon. Gayunpaman, binigyang diin ni Teodoro na tila hindi tumutugma ang mga salita ng China sa kanilang mga kilos, kaya dapat maging maingat ang Pilipinas sa patuloy nitong pagtatanggol sa soberanya at karapatan sa West Philippine Sea. Samantala, sa isang malaking rebelasyon, ipinakita ng Iran's Revolutionary Guards Navy ang isang bagong underground missile facility sa timog baybayin ng bansa. Ayon sa ulat, daang-daang cruise missiles ang nakaimbak sa mga underground cities na may kakayahang labanan ng electronic warfare ng kalaban. Sinabi rin na ang mga missile system na ito ay nakatago daang-daang metro sa ilalim ng lupa at maaaring gamitin agad sa maikling panahon. May kakayahan ang mga ito na tumama sa mga target sa malayong bahagi ng dagat kahit mula sa daang-daang kilometro ang layo. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon, nagsagawa ng pinagsamang pagpapatrolya ang Estados Unidos at Pilipinas sa isang pinag-aagawang bahagi ng South China Sea, partikular sa Scarborough Shoal. Ito ay kasunod ng insidente noong nakaraang taon kung saan nagpakawala ng flares ang mga fighter jet ng China upang paalisin ang isang eroplanong Pilipino. Ayon sa mga opisyal ng Pilipinas, ang joint patrol na ito ay isang hakbang upang mapalakas ang seguridad sa rehiyon at patibayin ang alyansa ng dalawang bansa. Sa isinagawang pagpapatrolya at pagsasanay, dalawang U S Air Force B one bomber aircraft at tatlong F A fifty fighter jets ng Philippine Air Force ang lumipad sa paligid ng Scarborough Shoal. Kabilang sa kanilang training ang pagharang ng sasakyang panghimpapawid, ayon kay Philippine Air Force spokesperson Maria Consuelo Castillo. Ayon sa Philippine Military, ligtas ang lahat ng sakay ng N C two one two ay turboprop transport plane ng Philippine Air Force sa kabila ng banta mula sa China.
Kamakailan lamang, inaasahang pipirmahan ni dating Pangulong Donald Trump ang isang kautusan upang opisyal nang maipatupad ang mga buwis na ipinataw sa tatlong pinakamalalaking kasosyo sa kalakalan ng U S. Ayon kay White House Press Secretary Karoline Leavitt, kabilang sa mga buwis na ito ang dalawampu't limang porsyentong taripa sa mga produktong mula sa Mexico at Canada, pati na rin ang sampung porsyentong buwis sa mga galing sa China. Habang pinagpapaliban ng isang buwan ang pagpapatupad ng buwis sa Mexico at Canada, ang China naman ay agad na nagpakita ng matinding reaksyon. Tinawag ng mga opisyal ng Beijing ang hakbang ng Amerika bilang isang masamang desisyon na sumasalungat sa mga patakaran ng World Trade Organization W T O. Dahil dito, nagsampa ng reklamo ang China laban sa Amerika sa Dispute Settlement Mechanism ng W T O. Bilang tugon, naglabas ang Tariff Commission ng China ng listahan ng pitumpu't dalawang produktong papatawan ng sampung porsyentong buwis. Karamihan sa mga ito ay may kinalaman sa agrikultura tulad ng traktora, makinang pang-ani, at iba pang kagamitang pangsaka. Mayroon ding mga produktong papatawan ng labinlimang porsyentong buwis kabilang ang walong uri ng uling at likidong natural gas mula sa U S. Bukod dito, inanunsyo rin ng China ang investigasyon laban sa ilang kumpanya ng Amerika, kabilang ang Google, para sa posibleng paglabag sa batas laban sa monopolyo. Ayon sa White House, ang mga taripa ay isang matapang na hakbang upang mapanagot ang Mexico at Canada sa kanilang pangakong pigilan ang iligal na imigrasyon at itigil ang pagpasok ng fentanyl sa Amerika. Bilang tugon, nagbanta ang Canada na magpataw rin ng sariling taripa. Samantalang ang Mexico ay magpapadala ng mga sundalo sa hangganan ng U S. Ang Canada naman ay naglaan ng isa't kalahating bilyong dolyar para sa seguridad sa kanilang hangganan. Samantala, kasabay ng tensyon sa kalakalan ay ang lumalalang sitwasyon sa West Philippine Sea. Noong Pebrero five, two thousand twenty-five, nagsagawa ng multilateral na pagsasanay sa karagatan ang Pilipinas, Estados Unidos, Japan at Australia. Ang aktibidad na ito na tinawag na ika-anim na Multilateral Maritime Cooperative Activity ay naglalayong palakasin ang kooperasyon at interoperability ng mga bansa upang suportahan ang isang malaya at bukas na Indo-Pasipiko. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, kabilang sa mga lumahok ang B R P Jose Rizal, F F one fifty ng Pilipinas, U S S Benfolds, D D G sixty-five ng U S, H M S Hobart, D D G Tier T nine ng Australia at J S Akizuki, D D one one five ng Japan.
Ang pagsasanay ay naglalaman ng iba't ibang aktibidad tulad ng communication check exercise, maritime domain awareness, division tactics, photo exercise, at anti-submarine warfare drills. Sa kabila ng presensya ng mga barkong pandigma ng China sa West Philippine Sea, itinuloy ang M M C A ng walang sagabal. Ayon kay Colonel Ces Trinidad, tagapagsalita ng A F P, na-monitor ang ilang barko ng Chinese People's Liberation Army Navy, ngunit hindi sila nakialam sa pagsasanay. Sa kabila nito, patuloy na iginigiit ng China ang kanilang malawakang pag-angkin sa South China Sea, kabilang ang ilang bahagi na inaangkin din ng Pilipinas, Vietnam, Indonesia, Malaysia at Brunei. Noong two thousand sixteen, nagdesisyon ang Permanent Court of Arbitration sa Hague na walang legal na basehan ang pag-angkin ng China sa South China Sea. Ngunit hanggang ngayon, tinatanggihan ito ng China at patuloy na nagpapakita ng lakas sa rehiyon. Sa gitna ng lumalalang tensyon, nananatiling determinado ang Pilipinas at mga kaalyadong bansa nito na ipagtanggol ang kalayaan sa paglalayag at seguridad sa rehiyon. Paano kaya maapektuhan ang ating ekonomiya at seguridad sa gitna ng mga tensyon? Ibahagi ang inyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe.